Hi guys! Welcome back to my channel. So, for today's vlog, itutour ko kayo sa quarantine house namin dito sa Canada. So, required kami, upon arrival dito, required kami na mag-quarantine for 14 days. So, today, ika-6 day namin. Diba? Late na. So, itutour ko kayo dito sa house, quarantine house. Yan. So, mag-start tayo sa front, <laughs> sa harapan. So, yan yung view sa harap namin, sa harap ng bahay. Ayan. So, ayun nga, walang kapitbahay. Ayun pa yung kapitbahay namin, nasa dulo. Pero meron, ayan no, wala. Ayan yung harapan. So, allowed lang kami dito sa labas. Hanggang dito lang sa vicinity ng bahay. Ayan siya. So, ayun yung kasama ko sa quarantine, si Sarah. So, yan, iikutin namin. So, nag-start tayo dito sa unahan. Dali. Hindi pala namin sinara yung pinto. Ay, sara ko lang. Hindi naman nakalock yun, no? Yan. So, yan.
Hindi naman nakalak sa harap, di ba?
So, yan, yan. Ito yung harap. Ayan, may mga puno-puno pa. Yan. Kasi napaka-importante dito ng quarantine. Parang sa immigration pa lang, pagbaba mo, yun na yung hahanapin. Saan ka mag-i-stay. Tapos, sinong pipick up sa'yo. Kasi bawal nga mag-commute. Ayan siya. Yan. Ayun pa, ayan, may kapitbahay pala kami. Ayan sila. Pero hanggang dito lang tayo. So, ito yung labas. Kita ba? Ayan. Ay, dito. Sa harapan. Kukot. Yan, ganyan siya kalaki. Ayan. Yan yung buong bahay. So, yan yung harapan niya. So, ikot tayo. So, ngayon, kaninang umaga, nag 9 degrees siya. So, nag-start ng lumamig dito. So, ngayon lumabas kami mga, ilang degree to? Ilang degrees? 11 at 14. Yan. 14 degrees siya ata nung lumabas kami. So, ayan. To, nasa gilid na kami ng bahay. Sa gilid. Ayan lang yung company na papasukan ko. Sa likod lang ng quarantine house. Pero, quarantine lang to. After ng quarantine namin, lilipat kami sa actual house. Nangangatog ako, malamig pala. Nag-short pa si Inday. Naka-short si Inday.
Yan, tas ito na yung likod. So, ito naman yung likod ng bahay. Yan, may garahe.
Eh, may post
Ano to, bahay to ng magulang ng employer namin before. Bahay daw yan ng magulang ng employer namin. Pero lumipat na sila ng bahay. Tas ito yung buong likod. Pwede kang mag-volleyball. Ano ba tawag doon? Sa ganon-ganon? May feather-feather.
Badminton. Badminton.
Badminton yon. Tas ayun yung likuran. Yan. Ayan, dalawa lang kami sa laki ng bahay na yan. Meron yan second floor. Tas meron din basement. Yan. Tapos yan, may pwedeng pahingahan. Yan yung likod. Tapos ito, punta tayo sa gilid. Medyo nangangatog yung boses ko dahil malamig. <laughs> Tapos ito yung gilid niya.
Ginawa. Asan na yung maple leaf? Maple leaf daw to eh.
Ito yun oh. Yung maple, yan maple tree.
Yung maliit na yun.
Yan na. Ito, ayan yung papasukan ko. Pero quarantine pa kami.
Ano na to, no?
So, naikot ko na kayo sa labas. Dito naman tayo sa loob. Pasok na kami. So, sa front door ako pumasok. So, pagpasok mo, yan. May lamesa upuan. So, meron kami doon bread, honey. Tapos yung baon pa namin galing Taiwan. Yan. Tapos, may TV. Gumagana yung TV. Yan. Tapos, yun, may mga COVID na paalala lang yan dito sa quarantine house. TV. Tapos may PlayStation din dito, pero hindi kami marunong. Yan, TV gumagana din. Tapos, ito yung kitchen. Yan, kitchen. Tapos yung mga pansamantala naming gamit. Yan. Tapos meron kaming ref. Ang laki ng ref. <laughs> Nakakaloka guys. <laughs> Pero, look. Yan, wala siyang laman. So, yan lang yung mga tira namin pagkain. Hinahatiran lang kami ng lunch and dinner. Yan. Tapos, yun din. Meron lang kami lemon and then butter. Yan. Sa laki niyan, yan lang yung laman niya. Ay. Tapos, meron kaming electric stove. Nagiinit kami ng mga pagkain dyan. Yan. May microwave, may oven. Siyempre, hindi naman kami makakapag-bake. Wala kaming gamit. Tapos, water. Yun lang. Tapos, mga cabinet. Wala namang ganong halos gamit. Hinatiran talaga kami ng pag... Tapos, meron siyang basement. Bababa pa tayo sa basement.
Okay.
Basta may basement siya. <laughs> Diyan yung naglalaba. Pwede kami maglaba dyan. Nandyan yung washing. Tapos another table. So, syempre, quarantine, nakakainip. Yan. Hopefully, matapos <laughs> namin yan bago matapos yung quarantine namin. Sana, sana. Ayan. Liliit niya yung ilang piraso. Tapos, ito yung Sala. Tas naka-smart TV, tas may wifi naman dito. Yan, K-drama movie. Yan, tapos may fireplace. Tapos, ito yung labasan papunta sa likod. Yan. Yan. Tapos, paglabas mo, yan. Yan, may sopa pa naman, may sopa na naman. Tapos, merong lamesa. Yan yung kanina yung sa likod. Yan. So, malaki yung bahay, pero nagsama na lang kami sa isang kwarto. Yan, pinost muna namin yung pinanonood namin. Tapos, merong mga Jenga, Scrabble, mga pag ano, laruan. Tapos, ito yung CR namin. Sa quarantine house. Buksan ko ilaw. Yan. Yan. Basic lang naman siya na CR. Yan. So, sarado ko muna. Tapos, ito na yung kwarto namin. So, nagsama na lang kami. Siyempre, ang laki-laki ng bahay. Nakatakot naman pag solo ka lang. Dalawa lang naman kami dito, laki. Ayan. Tig-isa kaming bed. Yan yung quarantine. So, hindi pa namin ina-unpack yung mga gamit namin sa maleta kasi 14 days lang kami dito. Lilipat pa kami. Yan. So, guys, ayun. Tapos, meron pa ditong room. Yan. Ito, room to. Ayoko na rin buksan kasi wala namang makikita. Kwarto din yan. Tapos, meron din siyang second floor. Eh, yan. Meron siyang second floor. Puro rooms din yun nandyan. So, ang tamad ko, no? Hindi ko na rin ako papanik doon. Yun lang.
Yun lang, tapos na.
<laughs> Yun lang yung quarantine namin. So, yun. Pero mabilis naman yung oras. Nood, puzzle, kain, tulog. Ganun lang yung ginagawa namin. So, day 6, sana bilisan pa ng araw kasi nakakainip yung nakakulong ka lang. Buti na lang may internet, may wifi. So guys, hanggang doon na lang yung tour ko. Yung tour na, hindi naman tour kasi hindi na ako bumaba sa basement, hindi na rin ako pumunta sa second floor. Yun na lang yung ginagalawan na lang mostly namin dito. So guys, yun lang. So thank you for watching. So pag nakalipat na kami ng yung totoong tutuluyan namin na bahay, doon, i-house tour ko din kayo doon. Yan, papakita ko din doon. Siyempre, at least doon, yun, may mga kasama na kaming ibang Pilipino. So guys, yun lang. Thank you for watching. Hope to see you next time. Bye-bye!